Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, ang paksa ay TypeScript at Indexed. Ipapaliwanag namin ang TypeScript at Indexed gamit ang mga praktikal na halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang Indexed ay isang low-level na NoSQL storage na nagpapahintulot sa iyo na magsalba ng structured data sa browser. Sa TypeScript, maaari mong irepresenta ang mga schema sa ligtas na paraan, na nagpapababa ng mga error at nagpapahusay sa maintainability. Ang Indexed ay isang maliit na database sa loob ng browser. Pinamamahalaan nito ang data gamit ang mga mekanismo tulad ng mga database na may pangalan at bersyon, object store, transaksyon, index, at cursor. Ang mga database ay may mga bersyon, at kapag in-upgrade ang bersyon, tinatawag ang onUpgradeNeeded upang i-update ang schema, tulad ng paglikha o pag-modify ng mga table. Una, ipapakita namin ang halimbawa ng pagbubukas ng database gamit ang Indexed at paggawa ng object store sa onUpgradeNeeded kung kinakailangan. Binubuksan ng code na ito ang database at nilalagdaan kung ito ay nagtagumpay o nabigo. Kung kinakailangan, ang todos store ay nililikha sa onUpgradeNeeded. Kapag pinatakbo ang code na ito, kailangang gawin ito sa loob ng isang HTML file. Sa video na ito, tinitingnan lang namin na walang mga error sa compilation. Susunod, ideklara natin ang mga uri ng data gamit ang TypeScript. Tinitiyak nito ang kaligtasan ng uri sa susunod na mga operasyon ng CRUD. Dito, idinedeklara namin ang uri ng to-do. Pagkatapos, ipapakita namin ang batayang mga operasyon ng CRUD tulad ng pagdaragdag, pagkuha, pag-update at pag-delete mula sa object store. Bawat function ay tumatanggap ng IDB database at nagbabalik ng isang promise.
Ang function na ito ay nagdadagdag ng bagong to-do sa todos store ng indexed. Nagbabalik ito ng promise para sa asynchronous na pagproseso na magre-resolve kapag natapos na ang proseso. Kinukuha ng function na ito ang to-do gamit ang tinukoy na ID at ibinabalik ang object kung ito ay natagpuan. Kung walang nahanap na tugmang data, magbabalik ito ng undefined. Ina-update ng function na ito ang umiiral na data ng to-do. Kapag matagumpay, nilalagdaan ang ID ng na-update na to-do. Binubura ng function na ito ang to-do na may tinukoy na ID. Kapag matagumpay ang proseso, ang naburang ID ay nakalog. Inaayos o tinatanggihan ng mga function na ito ang isang promise depende sa pagtatapos ng transaksyon o error. Ang paggamit ng console.log ay nagpapadali upang subaybayan ang nangyayari habang tumatakbo ang code. Sa paggamit ng mga index sa index, maaari kang maghanap ng mas mabilis sa espesipikong alok, a kampo. Dito, gumagawa tayo ng index para sa create at nagbibigay ng halimbawa ng range query. Binubuksan ng function na ito ang database at nililikha o tine-test ang index na by create sa create field. Nagbibigay ito ng mabilis na paghanap at pag-aayos batay sa petsa ng paglikha.
Kinukuha lang ng function na ito ang mga to-do na ginawa pagkatapos ng tinukoy na timestamp. Pinahihintulutan ng paggamit ng index ang mabilis na pagkuha sa data batay sa pagkakasunod ng petsa ng pagkakagawa. Sa halimbawang ito, ang by create index ay nilikha sa panahon ng pag-upgrade ng database, at ang mga to-do na ginawa matapos ang tinukoy na oras ay nililista gamit ang cursor. Ang low-level na indexed API ay mahirap isulat, at ang paulit-ulit na magkatulad na operasyon ay maaaring magdulot ng redundancy at mga bug. Dahil dito, sa pamamagitan ng paghahanda ng generic na TypeScript wrapper class na nag-a-abstract ng mga operasyon, napapadali at napapadali ang pag-maintain ng code. Nasa ibaba ang implementasyon na nakatuon sa mga batayang kakayahan. Binalot ng class na ito ang mga operasyon ng indexed at nagpo-provide ng type-safe na mga CRUD method. Ipinagpapalagay nito na ang object store ay may key na ID. Binubuksan nito ang database at lilikha ng bagong object store kung kinakailangan. Ginagawa ang store initialization gamit ang upgrade event. Nagdadagdag ng data sa indexed store. Matapos magdagdag, ang ID ay nilalagay sa console. Kinukuha ang data na tumutugma sa tinukoy na ID. Undefined ang ibabalik kung wala ang data. Ina-update ang umiiral na data o nagdadagdag ng bagong data. Pagkatapos ng pagproseso, nilalagay sa log ang updated na ID. Binubura ang data na may tinukoy na ID. Kapag matagumpay, nakalog ang naburang ID.
Kinukuha ang lahat ng data sa store. Ang ibinabalik ay array ng type na T. Ang code na ito ay aktwal na halimbawa ng paggamit ng klase na IDB Wrapper. Ipinapakita nito ang proseso ng pagdagdag, pagkuha, pag-update, paglista, at pagbura ng to-do data. Pinapasimple ng wrapper na ito ang paghawak ng batayang operasyones ng CRUD. Sa aktwal na paggamit, kailangan mo ring asikasuhin ang error handling at schema management, index. Para baguhin ang database schema, dagdagan ang pangalawang argument, version, ng indexed, open, at i-update ito sa onUpgradeNeeded. Kailangan mong idisenyo ito upang ang mga kasalukuyang transaksyon ay matapos muna at maiwasan ang mga destructive na pagbabago. Ang masyadong mabigat na proseso sa loob ng onUpgradeNeeded ay maaaring magpabagal sa UI, kaya gawing simple lang ito at kung maaari ay gumamit ng delayed migration, i-stage ang proseso sa pagpapatakbo ng app. Ang mga transaction ay awtomatikong naisasara bago matapos ang pagtakbo ng script na lumikha sa kanila. Kapag gumamit ng await sa loob ng transaction, maaaring awtomatikong magsara ito. Mag-ingat kapag gumagawa ng maraming async na operasyon sa iisang transaction.
Tandaan ang haba ng buhay ng transaction, gumamit ng magkakahiwalay na transaction kung kinakailangan, o isabay ang operasyon sa iisang transaction. Sa paggamit ng cursor, maaari mong iproseso ang malakihang datos ng sunod-sunod o mag-implement ng simpleng pagination nang hindi gumagamit ng offsets. Sa pagkuha ng item isa-isa gamit ang cursor, napapababa ang paggamit ng memorya. Kapag nag-i-implement ng paging, karaniwan na tandaan ang huling nabasang key. Maaaring hindi available ang index dahil sa mga pagkakaiba ng implementasyon sa pagitan ng mga browser o sa privacy settings ng user, tulad ng private browsing. Kaya, tiyaking umiiral ang indexed, at kung hindi, magbigay ng alternatibo gaya ng local storage. Mabilis at makapangyarihan ang indexed, ngunit maaaring mag-iba ang performance depende sa disenyo at paraan ng paghawak sa data. Depende sa gamit, maaaring gawin ang optimization sa mga sumusunod na paraan. I-disenyo ang object store ayon sa aktwal na gamit. Halimbawa, kung madalas ang pagbabasa, maglagay ng mga index; kung madalas ang pagsusulat, panatilihing simple ang disenyo ng key. Ang malalaking binary data tulad ng mga larawan at audio ay dapat itago bilang blob, o pamahalaan gamit ang File API o service workers kung kinakailangan. Maaari ring gumamit ng compression kung kinakailangan. Panatilihing maikli ang mga transaksyon at isagawa ang mabibigat na proseso sa labas ng transaksyon upang mabawasan ang lock time. Maaaring pabilisin ng mga index ang paghahanap, ngunit nagpapabagal sa insert at update, kaya gumawa lamang ng kinakailangang index. Kapag maraming maliliit na data, maaaring maubos ang memorya kapag ginamit ang getAll upang kunin lahat ng sabay-sabay. Maaaring bawasan ang paggamit ng memorya sa pamamagitan ng pagproseso gamit ang cursor. Ang data ng indexed ay hiwalay kada domain at protocol ayon sa same origin policy. Idisenyo ito na may pag-aakalang maaaring mawala ang data kapag binura ng user ang browser data o gumamit ng private mode.
Para magamit ng epektibo ang index sa TypeScript, mahalagang ihanda ang mga type at asynchronous na proseso, maging maingat sa version management at disenyo ng transaksyon, at i-wrap ang mga pangkaraniwang proseso upang mapabuti ang maintainability. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, makapaghahatid kami ng mas kapaki-pakinabang na impormasyon sa iyo.